Panginoon. Siya ang unang umibig sa atin. Amen? Hallelujah. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal, ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man, ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Minsan pa! Palakpak, mga kamay! Unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man, ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo, mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala akong ginawang mahalaga, amen. Mula sa wala ako'y ginawang mahalaga. Sa buhay ko ngayon, sa buhay ko ngayon, aking
Sa'yo pala, Jesus.
Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan.
Minsan pa, mga gawa mo kahanga-hanga.
Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawang mahalaga.
Sa buhay ko ngayon,
sa buhay ko ngayon, aking natuklasan.
Sa'yo pala, Jesus.
Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan.
Ikaw ang unang umibig, amen.
Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal.
Ikaw ang dahilan.
Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay.
Kasalanan ko'y
Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man, ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal.
Mga gawa mo,
Nagawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawang mahalaga.
Sa buhay ko ngayon.
Sa buhay ko ngayon ay aking natuklasan.
Sa'yo pala, Jesus.
Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan.
Ikaw ang unang umibig.
Ikaw ang unang umibig. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal.
Minsan pa, ikaw ang unang umibig.
Ikaw ang unang umibig. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal.
Ito itaas ang kanyang pangalan. Hallelujah. Hallelujah, O God. Pinupuri ka namin, Panginoon. Tinataas po namin ang iyong dakilang pangalan. Hallelujah.
Worship you, Almighty God, there is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you.
Once again, I worship you, Almighty God.
I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace.
That is what I want to do.
That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you.
Sinasamba kita, O Diyos.
Sinasamba kita, O Diyos. Walang katulad mo.
Pinupuri kita, O Diyos.
Pinupuri kita, O Diyos.
Yan ang panalangin ko.
Yan ang panalangin ko. Makita ka
Ikaw ang lahat sa buhay ko, Diyos.
Ikaw ang sa buhay ko.
Sinasamba kita, O Diyos.
Sinasamba kita, O Diyos. Walang katulad mo.
Minsan pa, sinasamba kita, O Diyos.
Sinasamba kita, O Diyos. Walang katulad mo.
Pinupuri kita, O Diyos.
Pinupuri kita, O Diyos. Yan ang panalangin ko.
Makita ka.
Makita ka. Ikaw ang lahat sa buhay ko.
Sinasamba kita, O Diyos.
Sinasamba kita, O Diyos. Walang katulad mo.
Walang katulad mo.
Walang katulad mo. Walang katulad mo.
Diyos. Nagpupuri kami at nagpapasalamat dahil sa binigay niyong buhay at lakas at maging sa mga pagpapala na patuloy po namin natatanggap, Panginoon. Salamat po ng marami sa buong isang linggo na nagdaan. Walang sino man sa amin, Panginoon, ang napahamak. Bagkus kaming lahat ay inyong ginabayan. Kung kaya naririto kami, Panginoon, sa inyong presensya. Kami po ay nag-aalay ng lahat ng papuri at pasasalamat dahil kayo po ay Diyos na karapat-dapat tumanggap. Kaya naman muli sa sandaling ito, nagpapakumbaba kami dahil wala po kami magagawa kung wala po ang inyong pangunguna at pagsama. Samahan niyo po kami, Panginoon, ng inyong Espiritu.
Patnubayan, gabayan niyo po kami at kung ano man po ang nakikita ninyo, ang hadlang at balakid sa aming mga puso, pawiin po ninyo, Panginoon. Linisin niyo po kami. Hinihiling po namin ito ng tawad sa inyo dahil alam po namin na ito po ang sagabal sa inyo. Kaya dalangin namin ang malaya pong kumilos ang iyong Espiritu at dalhin po kami papalapit sa inyo at kung ano man po ang mga na dala namin mga problema, pagsubok o mga suliranin, alam po namin ang salita po ninyo ang siyang daan ng lahat ng aming pangangailangan. Materially, physically, and spiritually. Salamat po, Panginoon. Inaalay po namin sa inyo ang oras na ito at inaangkin namin na minsan pa na meron kayong nakalaan na biyaya at pagpapala na nanggagaling sa inyong salita. Kaya tanggapin po ninyo ang lahat ng papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Ito po ang aming samo't dalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.